Kayong mga naghahamon kayo. Naghamon sa akin ng mga hindi ko kilala. Yung mga tamabula dyan. Ito lang masabi ko sa inyo. No? No, parang ano na ang nasa isip ninyo. Kung taga saan kayo, kung sino kayong mga ano kayo, ano, or ano, marunong ba kayo sa bilyar? Ang mukha ninyo, tinitingnan ko. Ang dami ninyo. Parang hindi kayo marunong sa bilyar. Dumayo nga kayo. Oh, itong hamon ko, no. Ligit ito, dumayo kayo. No, anong gusto ninyong partida, bigyan ko kayo. Kailangan kung dumayo kayo, may pusta tayo na ano, kailangan yung standard natin na pusta. Barya-barya lang kahit mga 600, no? 600,000 o pataas, no?
So karon, Boy Linog, sasabi ka sa mga tao, mga bilyarista, na bigyan mo mga 38, 38 mga bula. Hindi ka mahirapan. Okay?